Noong bata ka pa, may mga kwento bang ikinuwento sa'yo ng lolo at lola mo na bumabagabag pa rin sa isip mo hanggang ngayon? Mga alamat, engkanto, at nilalang na hindi mo alam kung totoo o kathang-isip lang? Ngayong gabi, balikan natin ang ilan sa mga pinakanakakakilabot na kwento ng matatanda. Sa isang liblib na baryo sa probinsya, may isang matandang babae na palaging mag-isa. Hindi siya nakikipag-usap sa mga tao, at tuwing gabi, may naririnig silang kakaibang ingay mula sa kanyang bahay, parang lumalagutok na buto at mahihinang ungol. Isang gabi, isang bata ang nawala sa baryo. Ayon sa mga matatanda, nakita raw nila ang matanda na may bahid ng dugo sa kanyang labi. Ngunit nang sinubukan nilang tanungin siya, isang ngiti lang ang isinagot niya, bago siya biglang nawala sa dilim. Ayon sa mga matatanda, kapag naglalakad ka sa kalsada sa disoras ng gabi at may marinig kang umiiyak na sanggol, huwag mong titingnan o pupulutin ito. Isang lalaki ang nagmamaneho pauwi nang may marinig siyang mahina at nakakapanindig balahibong iyak ng bata. Pinarada niya ang kanyang sasakyan at lumapit upang tulungan ito. Ngunit nang damputin niya ang tila sanggol, bigla itong nagbago ng anyo. Isang maliit na nilalang na may matatalas na ngipin at pulang mata. Mabilis niyang hinagis ito at tumakbo pabalik sa kanyang sasakyan. Ngunit bago siya makaalis, may narinig siyang mahinang boses na bumubulong sa kanyang tenga. Ikaw na ang susunod. Sa isang bayan sa Visayas, may isang hilot na sikat sa pagpapaanak. Ngunit ayon sa matatanda, may kakaibang sikreto ang matandang ito. Hindi lang siya hilot ng buhay, kundi hilot din ng mga patay. Minsan, may isang babaeng pumunta sa kanya upang ipahilot ang kanyang tiyan. Matapos ang hilot, tinanong siya ng matanda, "Buhay ka pa ba, iha?" Kinilabutan ang babae at dali-daling umalis. Makalipas ang ilang araw, nalaman niyang ang matandang hilot ay matagal nang patay. Totoo nga ba ang mga kwentong ito o likha lang ng imahinasyon? Sabi nga ng matatanda, kung hindi ka naniniwala, huwag mong subukan. May kwentong kilabot ka ba mula sa iyong lola at lolo? I-share mo sa amin sa comments.